Kayo ay inaanyayahan ng Members Church of God International para sa aming darating na Mass Indoctrination o pag-aaral ng mga doktrina ng Panginoong Hesukristo. Ito ay gaganapin nitong buwan ng November ten, twenty twenty-five, araw ng Lunes, sa oras ng ikapito ng gabi. Dito mo malalaman kung papaano ka magiging isang ganap na tao sa kabuuan sa pamamagitan ng mga utos, mga aral at sa pamamagitan ng pagkaalam tungkol sa mga halimbawa na ikinabuhay ng Panginoong Hesukristo, mula sa kanyang pagkakatawang tao para siya ang ating magawang tularan. Sa pagkatuto at pagkaalam kung papaano tayo tinuturuan ng Diyos sa mga kaparaanan na ibig niya na ating ikabuhay bilang mga tao sa kanyang inaasahan, sa pamamagitan ng Ebanghelyo ni Kristo, tayo ay mabibigyan ng gabay kung papaano natin magagawa na sambahin ng tama araw-araw ang Diyos upang ating magampanan ang ating tungkulin na araw-araw rin natin siyang palugurin. Dahil mayroong mga nagrerelihiyon sa ating panahon, ini-edit nila yung larawan ng kapwa natin tao, na hindi naman nila kapananampalataya upang kanilang gawing katawa-tawa at tinatawag nilang may kabastusan ang kanilang kapwa. Panigurado na ang Diyos na sa atin ay lumalang ay hindi natutuwa sa ganun. Samantalang noon nung hindi pa sila nagrerelihiyon, hindi naman sila ganun kasama. Inyo sanang paunlakan ang aming paanyaya, samahan nawa kayo sa inyong pagsusuri, magandang araw sa inyo.